Hi guys, good morning. So ngayon, pupunta kami sa may Siniloan, Laguna. Doon po nakatira ang aming dalawa today, boy and 8 years old. So let's go. Samahan niyo po kami na i-surprise siya at dalhin yung mga regalo ito para sa
Iyak.
Bakit nagalit ko ba?
Ayun na nanay, oh. Dali na, dali na.
Ayan.
Wait lang, mamaya may uuwi na kami.
Oh, ako si Mami, oh. Tampo talaga si Mami. Huwag ka na magtampo kay Mami. Tara, tara. May papakita sa'yo.
Dali na. O, dali na, tumayo ka na dyan, Pangkin. Dali na para makita mo na. Dali.
Wala, walang prank. Walang prank.
Walang prank ka.
Hindi, hindi, hindi prank.
Wala, wala.
No prank. Oh.
Tingnan mo si tita, yung naghahawak sa'yo, tingnan mo, hindi magpa-prank sa'yo.
Tara. Walang prank.
Dali, tingnan mo kasi si tita.
Oh, kamag-anak ni Lola yan.
Oh.
Pinsi.
Okay? Yan. Okay na.
Good boy na, good boy.
Oh, go ha. May papakita ko sa'yo. Oh, sige ha. Ito na, ito na. Okay, one. Oh. Ito ha, ito. Okay na? Okay ka na? Hmm? Okay, 1, 2, 3. Surprise!
With me still in my heart, you live on, always there, Never gone, precious child.
Happy birthday! <laughs> Oh, look, kuya, kunin mo nga yung cake niya sa loob. Tapos yung balloon sa may teddy bear. And also may gift, may pizza, may donut, and also may bouquet!
Wow! Wow! Ang dami!
Oh, so ngayon, binigyan kita ng crown.
Wow! Oh, di ba? Sa prank lang yung sinasabi ni namin.
Oh, di ba? Yes. Oh.
Oh, wow!
Yes po, happy birthday!
Oh, may picture pa ni Nanay.
Oh, lagyan kita ng, yes, happy birthday.
Oo.
Oh, yan na may pizza, oh, dalawa. Tapos meron ka pang cake. Oh, ito may balloon ka dito, oh. Eh, oh. Anong masasabi mo? Sa surprise ni Mami. Ha? Ano, happy ka na ngayon? Ha? Yeah, oh, wag ka na umiyak. Yun yung cake, oh. Tamo yung cake niya.
Oh, yung akin.
Tamo, oh, yung cake mo.
La, lipat kayo sa isang cellphone.
My God.
Wow!
<laughs> Yay!
Cake wrap!
Yes, yung pipicturean muna namin ikaw, tapos lipat tayo doon, ha?
Natuwa siya eh. Tawa siya. Wow!
Oh, lipat tayo doon, ha? Sige.
But in my heart there is hope, and you are with me still. In my heart you live on, always there, never gone. Precious child, you left too soon. And though it may be true.
Mami?
Uy, patuloy, halika dito.
Ni nanay pala, para ipadala sa'yo ang mga regalo mo.
Kuha tayong bangko ako. Kuha tayong bangko.
Meron kang chocolate bouquet, teddy bear, and also may cake, may gift. Open mo muna yung gift mo, dali. Open mo.
Ayan.
Ayan, yan, yung paper bag. Yan.
Alin yan? Alin? Kunin mo ibang
Yeah! Okay, dali.
Anak ko, ayun pala, ang galing na ba?
Ayun.
May pa-birthday ka pala.
Yes, ang ganda!
Bunso kasi namin, bunso eh.
<laughs> Huwag mo na pala tanggalin. Oh, tingnan mo, oh. Yay!
Wow!
Kasya yun sa'yo? O, sige, ngayon may pinadalang message sa'yo si Mami. Ano masasabi mo sa mga gift niya sa'yo ngayon? O, kanina wala ka daw handa. Ano masasabi mo ngayon sa mga gift ni Mama? Ni Nanay? O, kausapin mo si Nanay.
Ano sasabihin mo kay nanay?
Dali, kausapin mo. Ano sasabihin pa? Nay, ganun. Kausapin mo siya.
Thank you po.
Thank you, Nanay.
Ano, tampo ka pa kay Nay? Tampo ka pa?
Wala nang celebration, wala nang ano,
Hindi na.
Si nanay.
Hindi na siya.
Pero,
Pero ano?
walang moment, oo.
wala nang prank.
Yay! O sige, kantahan muna natin siya ng happy birthday. Nasaan na yung ano?
Ayoko ng happy birthday.
Nandali na, birthday mo kasi.
<laughs>
Birthday mo kasi. <laughs> Happy ka na ngayon? Ha?
Masaya-saya. Dito ko pa talaga nakahiga.
Happy ka na? Yay!
Oh, ang bibo to.
Oh, ano to ay.
Happy birthday! Happy birthday!
Tingin dito.
Happy birthday to you!
It's a prank!
What's prank?
Wala nang prank.
Wala nang prank. O sige, ano, oh, wish mo?
Pera naman aba.
Anong wish mo?
O, sige na. Oh, wish ka na.
Oh, wish.
Sana wala na mag-prank.
Oh, ano ba?
Oh, wala na.
Ano bang wish mo?
<laughs> Ayun ang wish niya.
Hindi makapaniwala sa prank eh.
Ano wish mo kay mama, kay mami, kay nay? Sa ano mo, sa family, anong wish mo?
Nanay, tatay.
Namimiss mo na si mama, si nanay? Oh, anong wish mo sa kanya?
Wish ko.
Lakas-lakas, boss.
Ayun ah.
Ay!
Oh, dali na, anong wish mo?
Nalimutan.
Oh.
Sana uli.
Sana magka-pera.
Na? Na magkapera ka?
Para pambili ng
Okay, sige, sige, sige.
Mukhang pera.
Okay, sige, blow na, blow na, blow.
Para may pambili ng
Blow! Blow na!
Blow.
merienda.
Yay! O sige, yung wish mo ay?
Yay! Dapat daw.
Sige, tingnan nga natin kung matutupad yung wish mo.
<laughs>
Wish
Sige
Galing ka ba?
mo ay magkano?
ha. Okay, sige.
Ang galing nga ba?
1.
Sige, wish niya magkapit.
Okay, 1, 2, 3. Yay!
Wow! Wow!
Okay, sige, sige. Oh, yan yung wish mo. Sana magkapera. Ayan, isingit mo ng Yes, sige, go.
Ayan! Ayan, may pera na nga.
1, 2, 3. Ganyan. Bitawan mo na.
Yay!
Wish. Pera!
Daming pera!
Ayan yung wish mo, oh. Oh, di ba, oh?
Dami po nito. Ang galing naman ng apo ko, aba.
Yay! Ang dami, oh. Oh, wow.
Wow!
Oh, di ba? Natupad yung wish mo ngayon.
Oh, ang galing nga ba?
Magkapera. Yeah.
Wow!
<laughs> Yeah.
Ang dami! Wow, nagkapera nga!
Oh.
Salamat kay Lord.
Yay!
Salamat po, Lord. Ang dami nito pera.
Ang dami, oh. Ano ba yan? Wala na katapusan.
Ang dami, oh.
Yay! Wala pa katapusan.
Wow.
Yay!
Wow!
<laughs> Ang dami!
Dami pang merienda!
Yay! Ang dami, oh. Ang dami mong nililibre, oh. Oh, magkano to?
Wow! Totoo.
Oh, bilang natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Magkano yon? 1,000!
1,000.
Ah, galing.
Yay! 1, 2, 3, 4.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2,000.
Yay! Isa pa ha? Okay, 1.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wish niya yun eh, wish niya.
Magkano?
Ilan na? 3.
2,500! O, isa pa ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
5, 6.
Oh.
Ilan yon?
Ay.
5, ano, 2, 3,000?
3! Yay! <laughs> Meron kang 3,000! Enjoy with your picture.
Oh, 3. Yan ang wish niya eh. Aba, tama-tama.
Yan, oh, your wish. Oh.
Lalo
Galing ng wish ng baby.
Si Ate Pe.
Yes,
Galing nga ba? Salamat.
Talaga na salamat po.
Oh, kanino galing itong mga to?
Hindi naman sinabi na
Oh, ano masasabi mo kay nanay?
Salamat, nanay. I love you.
Yeah! Mo sa pera mo na ito.
Ipapanload.
<laughs>
Bakit load? Bawal yun.
Oh, hindi mo bibigyan
<laughs>
Pang-load na.
sina tita? Sino mga bibigyan mo?
Bawal yung bunso.
Sino? Sino?
Ba't load na lang bagay pag may
Oh?
Bibigyan mo ba sila?
pera?
Uy, may load
Sina? Ha?
Rico 100.
kayo?
Yeah!
Ko yan! Ay, nasa yung kay Lola?
Sana masaya, hindi malungkot.
Masaya yan, ah. Nasaan yung inyo?
Eh. <laughs> Okay, babasahin ko ha.
Ayun, ayun, ayun.
Birthday.
Galang.
Bunso, happy happy birthday sa'yo. Sana masaya ka sa simpleng sorpresa ko sa'yo. Alam ko mabait kang bata at matalino.
Wala tayo ta. Nag-shutdown yung phone. Ito na,
Mahal na mahal ka ni nanay.
Talagang yan to ah.
<laughs> Okay? Kahit malayo ako, gagawin kong lahat para sa'yo, sa inyo ni ate. Wow, ang galing naman.
Wow.
Nakaka-appreciate talaga siya, no? Sana marami pang birthday ang dumating sa'yo at mabuting kalusugan.
Matalino yan.
Wow.
<laughs> Okay. Ang laki-laki mo na, parang kailan lang, ang liit mo pang binubuhat pa kita.
Ay.
Kasi po, mataba.
Yeah! Okay, pag uwi ko, kahit mabigat ka na, bubuhatin ka pa din ni nanay.
Baka po maputol yung buto niyo.
<laughs> Bunsuan ko, I love you so much. Okay, ano mas...
I love you tonight.
Yay! Miss na miss ka na ni nanay. Lagi magpakabait at mag-aral ng mabuti.
Sige po.
Huwag makakal...
Kaso po yung nagtuturo sa amin ay sumisigaw.
Yeah!
<laughs> Wag naman!
Ikaw ang tapang naman ang
Wag ngayon!
Okay!
teacher mo.
Huwag makakalimot mag-pray kay Papa
Tapang naman teacher mo.
Ang tapang ng teacher ah.
Jesus. Lagi. Happy birthday ulit from Nanay. Oh.
Thank you.
Oh, ano masasabi mo sa message ni Nanay? Yan, oh, picture niyo ni Nanay, oh.
Wow, ganda din ang sombrero.
Oh, makis daw si nanay.
<laughs> Oh, sige, ano mo sabi mo? Sige. Oh, kausapin mo si Nanay.
Love you, Nay.
Dito ka tumingin kay nanay, oh.
Oh.
Ha? I love you, Nay.
Hug daw, hug.
Hinag na ba?
<laughs>
Kisan mo si nanay.
Love you.
Kiss mo nanay.
Ayan. Okay, sabi ni Nanay, nagtampo ka daw kay Nanay? Ha? Kasi akala mo wala kang gift?
Walang loob.
Oh, ano masasabi mo ngayon? May gift si Nanay, surprise.
Gusto ko na magperya.
<laughs> Ano? Okay na, happy ka na ngayon. Okay.
Ito, yung mabait na bata na yan ay huwag magbabago. Sana magpatuloy ka ng pag-aaral, bunso.
Apo.
At paglaki mo, tulungan sila nanay at tatay, ano. Tapos sana.
Hug ka kay Nanay. Hug mo si Nanay.
Kaya!
Ayan, very good. Oh, si Tita.
Eto.
Dito ka.
Alam mo, Tutoy, ang masasabi ko lang sa'yo. Scripted. Charis.
Naiyak na siya eh, naiyak na.
Hindi.
Okay.
Ipra-prank ulit kita sa susunod. Charis, hindi ganito.
Nako, huwag mo kayo prank.
Gaya ng mga sinabi ni Lola at ni Kuya, gusto ko rin na Lumaki kang mabuting bata. Wala na naman, pare-parehas lang naman kami ng gusto sa'yo eh. Lumaki na magalang, may takot sa Diyos, at higit sa lahat, bilang nakakatanda mo kaming mga member ng family, dapat ginagalang mo kami. Ano, thank you, thank you, I love you.
Yeah! Oh, si tita.
Buti ka pa, Bito, ha? Ang bigat-bigat mo.
Oh, tita, ikaw naman.
Ate.
Halika na, tita.
Ate, message.
Ang message ko sa'yo, sana lumaki kang mabait na bata at may takot sa Diyos, lagi nakikinig kay nanay, kay tatay, ha?
Apo.
Love ka namin, taka ni Gab-Gab.
Hug kay tita.
Ka na kay Gab-Gab.
Oh, si tatay.
Gab-Gab, anong message ni Gab-Gab?
Oh, si tatay naman. Tatay.
Happy birthday, Bunso! Basta lagi ka lang magmabait, ha? At huwag tayo lagi mag-away ni ate.
Ay, sana ba ako na aking money?
Ha?
Yeah!
<laughs> Masasabi ko lang, sana next time huwag ka na magagalit sa akin pag sinabi ko it's a prank, ha? Hindi, joke lang. Sana lumaki ikaw ng may galang sa Diyos, sa mga nakatatanda sa'yo, sa lola, sa lolo, o sa tatay, sa tita, sa mga kuya, like ko, <laughs> Kuya Dian, tsaka sa mga pinsan mo.
Kasi huwag ka magpa-prank.
<laughs> At kaya nga, it's a prank.
Oh, hindi ka nagalit, hindi ka nagalit.
<laughs> Ayun lang.
Oh, hug mo na si Kuya Jello.
Sana enjoy mo yung birthday mo at yung gift sa'yo ni nanay.
Hug mo na si Kuya Jello. Yay!
Once a year lang yan.
Ano masasabi mo kay Bunso?
Once a year lang yan.
Ay, oh, cute-cute ni Bunso.
Ano sasabihin?
Oh, sabihin mo, dali, ano wish mo?
Huwag mo pa ako niya sa pera niya.
Ano daw sasabihin?
Ano wish mo sa kanya? Ano gusto mo sabihin kay Bunso? Dali na.
Magpakaibait ka na.
Bakit galit ka? Bakit galit ka? Ulit, ulit. Oh, sige, ano sasabihin mo sa kanya?
Mabait naman siya eh.
Oh.
Magpakabait ka, ha?
Magpapayat ka na.
Kaya magpakabait ka para makaiba si nanay.
Oh, mahal mo, mahal mo din. Oh, okay na, hug na kayo.
I love you, Tay.
Sino pa?
Sabihan mo ako sa pera mo.
Sino ba si ate?
Kita kung anong sinabi nilang lahat, ako din ganon. Kaya happy birthday, I love you, Pangkin.
Yeah! Happy birthday!
Oh, ha?
Ano masasabi mo sa kanila?